Hello, hello! For today's video mga ka-freshness, tayo pupunta po sa Idesia. Ngayon may na may napadaan akong ano, hmm? May aso. Hanap ako ng palamig. Ano to siya? Royal Float. O, diba? Nakaka-fresh. Ito po yung Idesia. Ganda. Ito naman ang Winfields. Sarap siya, oh, mga ka-freshness. Coke na may ano, nilagyan ng float. Kaya Coke float ang tawag nun. Yuck! Parang hindi masarap. Ito po ah. Sarap. Ayan po ang mga ka-fresh. Maubos nung sarap. Ang sarap yung ano. Dati to, ano to siya. Hindi to semento dito, mga ka-freshness. Ngayon, ang ganda na ng daan. Simentado na siya. So ito po, ayan po mga ka-fresh, yan po ang Idesia. Di ba ang gaganda? Yan, dyan po ako pupunta. Magpasa po ako ng, ay, sagasaan pa tayo. Magpasa po ako ng, ano, requirements. Dyan sa, dyan sa Idesia na yan. Ito naman sa kaharap kabila, Winfields. Dito tayo ngayon sa, oh, malapit na.
Okay mga ka-freshness. Goodbye muna kasi malapit na ako dito sa Idesia. Bye!